naniniwala tayo doon sa kasabihan na habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Pagsubok. Dahil tayo katiwala ng Diyos, binibigyan din niya tayo ng iba't ibang klase ng pagsubok. Kaya po doon sa pagsubok na yon, saka pa lang natin mauunawaan na talagang ang ating buhay ay may, mayroong, habang may buhay mayroong, habang may buhay, may pagbangon. Huwag niyong hayaan na kapag meron kayong pinagdaraan ng pagsubok, ay hindi kayo babangon. Kailangan meron tayong pagsumikap na pagtsatsagaan natin yung ating mga pagsubok na pinagdaraanan. At kapag merong pagsubok at merong pagbangon, saka pa lang natin mauunawaan na talagang ang ating buhay, na habang may buhay, may... Habang may buhay, may... Pag-ibig. Ang pag-ibig na nagmumula kay Jesus lamang sa ating mahal na poong Jesus na sa reno. Dahil doon, kapag naunawaan natin itong mga bagay na ito, na habang may buhay, may pagsubok, may pagbangon, at may pag-ibig na nagmumula lamang kay Jesus, saka pa lang natin mauunawaan at matatanggap na talagang habang may buhay, may? Habang may buhay, may? Ayaw nyo nang sumagot pag-asa sapagkat hindi po tayo ipapahiya ng pag-asa na nagmumula sa ating mahal na pong Hesus